Bakbaka na naman, dama ng Tangub City. Lito ng Silangit versus Alan ng Tangub City. Yara, nagareban. Nakbakay gini sila. Harap-harapan eh. Kay alas sais na, hapit. Diri sa kilid. Ah, veterano ng Ozamiz City, Darwin. Yara. Nagpakita na versus Danny ng Sikot Tangub. Harap-harapan lang yapon eh kay gabi na.
Which, saan ka?
Isa? Oh, patay tali, patay tali.
Ina nga. Ari sa pikas, ari sa pikas na panga dire panulong
Ay, tukog, tukog, matukog, malimot ah.
Ah.
mo, pangay.
At ay pakita po mga damador sa Tangub. Ah,
Re.
Limot ah.
ah, Johnny oh. Ah, na, na, Jerry Loco raw. Ah, tanan mga damador sa Tangub dara.
Isip tabla.
Ari mo tanggaw. Alot. Di mo dala dula lukon mo sigre.
Ah, karong dispiras binakbakay dako binakbakay sa dama diri sa may Balibulan sa Tangub City Plaza.
Paniton, panitan mo mo dire. Suway inay, suway sulong yung tanggob dire.
Oh. Katong mga mahiligog dama diha sa Kapatagan, Lanao, Baroy, Tubod,
Solo ko dire.
Suway sulong yun dire, panitan mo na mo.
sa <laughs> Ozamiz City, sa sa ining sa Mahayag, taga Mulabi.
Pedro mamanit. Tan. Pedro mamanit dire.
Shout out tanang mga damador diha, Pagadian City.
Sa silang kuan, si Troy Pagadian og kuan, si
Ah, mao ni nag-ingon diri nga di gyud siya mga atras og dula og dama.
Pangabuan.
Mao ni gahi ng Tangub Alan. <laughs>
May dula ba panitan.
Suway gani nyo dire.
Di mo na ko palibaran.
Buhi pa mo. Kalot na mo. <laughs>
Pambato mo yung Pedro Lan.
Joke lang to ha, mga amigo.
Mm.
Oh. Kato mga mahiligon sa dulang dama, pista des Tangub.
Way jok-jok ni.
Dako binakbakay yun. Balibol og dama.
Wala ni.
Ah, nay balibulan diri sa Atbang oh. Ah. September twenty-eight. Daguok na mo diri sa Tangub City.
Ito sa medyo libi.
Ang unang moabot, may unang tagaan.
Libre. Libre pa kaon si Pedro. Libre pa kaon mo bro, ang bisita nimo.
Oh. Ang unang moabot diri mga damador, may una na akong dulaan.
Suway gani dire.
<laughs> Okay.
Subukan niyo, huwag ninyong subukan.
<laughs> Pura masi kamukha may lunglong no?
Masisira ang buhay niyo.
Lunglong Jinsan.
Longlong.
Damador ng Jinsan, champion.
Natag, uh, sir.
Dan, ah. Dan, panghatag lumboy dan.
Mga si Sir Dan.
Tabang ra tabako ano?
Panghatag dan, lumboy.
Wala na sulod ni.
Bosalan tabang ra.
Subukan niyo, masisira ang buhay ninyo.
Di mo dikit pa sir, balikit.
Ora magnagbatiko sa D P W H.
Libre pa kaon si Pedro.
Tamo ron. Sige, dula na wa ingon na pag Ito rekan di siguro lang kuan oy.
Iro.
Rocky Kwan, November, ah, September.
Timber.
Ah?
Oo.
Timber na taron no pa.
Siguro.
Ayaw.
Lunes pa pohon.
Masisira ang buhay mo.
Lunes, petsa uno.
Sa uno pa.
Lunes pa.
Hala.
Trenta pa taron.
treinta, ugma, tapos bulan na ugma.
Siguro.
Pili, pili ko ba?
Tayo uno, Domingo.
Buwang manusuan ako. Nung ako nabalikan ako. Gusto kong tagalog.
Asa ni padulong?
Ang entrada sa September, Lunes, petsa uno.
No? Wala na, pili, pili ba?
Siguro.
Wala. Abi ba na ako makadama ko ba? Napili lagi na.
Diri ko.
May diri ni Dan lan.
Lagi?
Diya na.
Sayop lagi.
Kung siguro dito pwede.
Ah, abi ba na ko kuan? Sayop lagi.
Nag nag-deny na ang kalaban na.
Niangko na gali kog sayop.
Ningangko na siya. Sa debate pa niya na. Namutos na. Pildi naman. Yangko na niya.
Subukan niyo, masisira ang buhay niyo.
Engineer ng Ozamiz. Ah, shout out kay Alan, no? Si Alan, na shout out naman engineer.
Lapa na, lapa na.
Nakbakay mo ron pista.
Kumari ay.
Ugma.
Linggo.
Pwede ba?
Domingo.
Halidi.
Nakbakay mo dere.
Wah, nga ya, di man ako tarong.
Pagdala pog damador lain dia kay base na dulang lain dere. Kay Darwin ra may nasaag dere.
Panalo na ang pula.
Uwi ng gahi. Ay, out tong Raymond ha.
Lapay siguro ni, lapay siguro.
Raymond ng Ozamiz City.
Gaan ra ba ko patabla na.
Shout out.
Raymond ng Ozamiz City.
Kaloy sa Diyos. Labihan itong Raymond og kuan, Kilyo.
Ah?
<laughs> Hindi na kagpilyo.
Yeah.
Oh.
Ano, dyan.
Sa iuli ba? Iuli ba? Kuno na.
<laughs> Ano mo iuli noon? Amigo, ram ka mo.
Yun sa mga lukot ni kuha naghiluan sa mo ni, may dahon man ni puro.
Dahon ko kapertintakuan ta bakuha.
Wa may ah. Huot mo ni mo ayo.
Ako no na buot ito day. Ano ba?
Nga lagi suksok wala hangin.
<laughs>
Ozamiz pod.
Ha?
Kusog dito kanapot, lumboy.
Nagdula gyud po sa ulingan damahan to? Wala na.
Na, na.
Simoy, di naman dula Simoy.
Ili ay.
Nakits yun. Nasisira ang buhay mo. Nalukot na ikaw. Pili-pili ba? Amo na ba?
Nag-resign na ang kalaban, Alan.